Ayan, ayan, na, naghihintay na sila. Gutom na daw sila. Feeding time na daw. Anong oras na nagising? Ayan. Ayan oh. Oh. Hello, hello, hello. Gutom na. Gutom na sila oh. Ah. Yung kanilang pagkain. Ah, ready na sila oh. Oh, naghihintay na. Ayan. Yan oh, pagkain nila oh. Oh, yan oh. Ayun. Natapon pa. Ayun, kanya-kanya na sila. Oh. Kanya-kanya na sila. Kanya-kanya na sila. Hmm, yan. Sige, kain. Magpakabusog kayo. Dalawang beses lang kayo kumain sa loob ng isang araw. Kasi masama ang sobrang kain, mamamatay din kayo. Huwag maging masiba, ha? Di kagaya ng iba dyan, masisiba. Control-control lang. Eat moderately. Yan, lahat ng sobra ay masama. Okay. Okay. Oh, tingnan mo naman siya, oh. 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 Takaw nitong dalawang malaki, oh. Oh. Kasi pati yung doon sa may mga ano, sinisira niya yung setup ko, eh. Yo. Ano naman. Hmm, pati yung maliit. Oh, ang ganda lang. Maganda lang tignan, pantanggal ng stress. Uh, see? Uh, dapat meron din kayong ganyan sa bahay. Pagkagaling sa trabaho, humarap sa aquarium with coffee, at magnilay-nilay ka, harap ang aquarium. Yan, nakakatulong. Patanggal ang stress. Uh, see, yan yung ano ko, stress reliever. Uh, maganda guys. Promise. Yan o. Matipid naman sa kuryente. Yan yung ano niya oh. Yan oh. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Uh, tapos yan oh. Yan, hindi siya nagbabubbles. Dapat nagbabubbles yan doon. Kaso kinontrol ko. Uh, Kasi pagka nagbabubbles yan, mabilis maglabo. Kasi nagagalaw niya yung, yung tubig. Yung katahimikan ng tubig nagagalaw niya. Hmm, ito yung filter guys, oh. Ang dumi na, oh, tingnan mo. Oh, isang linggo hindi nilinis. Mamaya linisin na naman to. Tuwing linggo ang linis. Hmm. Mabilis lang yan. Dati yan. Ano, dito yan. Yung tubig. Kahapon, napansin ko dito na siya, oh. Isang linggo. Ayan. Ito pa yung bakat, oh. Kita nyo guys. Yan yung tubig. Isang linggo na nawala dahil sa sobrang init. Nag-evaporate. Ayan, tapos sa ano ko siya dinagdagan. Ito na. Uh, pwede naman ng ano, tubig gripo. Basta't wag lang ano, wag lang masyadong madami ang tubig gripo. Kasi malason yung isda. Kasi may chlorine yung tubig na galing sa gripo. Yan sila guys. Oh, ganda, ganda tignan. Yan, oh. Nakakatuwa lang. Hmm. Diba? Ah, saya-saya nila. Oh. Busog na daw sila. Oh, nagmaaway pa, nag-away-away pa. Ito may isang maliit, oh. Oh, sige guys, bye-bye. Bili kayo ng ganito. Gagastos ka siguro ganito mga one five. one five siguro. Yan. Kung may mga ano ka pa, may mga gagawing mas gumanda, siguro mas higit pa sa one five. Depende sa'yo yan. Uh, yung one five mo, malaking bagay. Hmm. Kung nakaluwag-luwag ka naman, di mas lalo mo siyang pagandahin. Di ba? Hmm. Okay. Bye-bye.